Pag tumakbo yan, ibig sabihin nakakakita yon.
Hindi ako papasok.
Dua.
Kasi araw ng kalayaan. I'm free.
Malaya ka na.
Pero ang sa Sri Lanka, ang sineselebrate ng Pilipino doon, July 4 ah.
Oh, sir, yun daw yung original, sir. July 4.
July 4 ang Sri Lanka, mga Philippine Independence. Doon ako eh. Ang nisa ang kan doon, July 4. Kaya doon ko na-meet yung ibang Pilipino. May na-meet nga ako doon na Indian talaga mukha niya, Pinay. Ah, Indian talaga, Indiana.
Kaya nga yung love of her life.
Tapos,
Ano, nakaano pa.
hinanap kami. Ah, wala.
Pulang-pula pa naman yung dyan ko.
Tapos, hinanap kami nung Indian na yon, Pilipino daw sa Sri Lanka. Di, punta kami. Eh, nagulat kami, bakit Indiana to naghanap sa amin? Puta, nung nagsalita, matatas magtagalog. Yun pala, sa Makati pinanganak, sa Makati nag-aral.
Asan na yung...
Nangyari lang sa kanya, pumunta ng Sri Lanka dahil sa pamilya sa Sri Lankan kasi sila angkan-angkan yung, halimbawa, magpangasawa yung lalaki, di ba, rito-rito.
Kaibigan ko.
Nakita.
Ang napangasawa niya, parang angkan nata nila sa Sri Lanka.
Sir, naka-live ka, sir, oh.
Sir, oh, naka-record, sir, oh, naka-record.
Ah, ganun ba?
Nako.
Naku, patay. Wala daw candy.
Ay, naka-live na yung ano mo, sir, kwento.
Wala na yung kende?
Wala nang candy. <laughs>
Ubos na eh.
Yan o, wala nang kindi, no? Ubos nila, oh.
<laughs>
Oh.
May taro pa pala.
Naka-monitor pala tayo kay Sir Sid.
Meron pa pala, oh.
Tinatago lang ni Kuya Bem.
Alala, si Ma'am Kit na una.
Oh, isa lang kinuha ko. Boss, oh.
Wala, wala na si Sir Dennis na naman.
Kinuha niya.
Wala na. <laughs>
Ito pa oh.
Sir, basura na yan, sir.
Bait-baitan.
Ano tong mga ko na to, Bim? Ano yung FCT Power?
Bait-baitan lang yan, sir.
Ano yan?
Ma'am Kit, tapon mo.
Nung kita mo, sa akin mo ibibigay yung basura.
Hindi na kasi sa pagkakas nahirapan ako.
Yung ano yan, yung parang
Ewan ko sa'yo, di pala kasya ako pag...
Nahihirapan ako, sir.
tawag nito, parang turbo.
Nagagamit mo rin yan?
Sige na kasi.
Yung lalagyan ko.
Ha?
Hindi nakikita ko. Oh, bossing.
Ah.
Nakamonitor tayo.
Yung off na yan, ano yan? Aircon?
Kita mo pag basura ako.
Hindi, parang second ano siya.
Ha?
Parang second power.
Mukha ka ba akong basurera, Mang Lino?
Mas malinaw pa sa iPhone yung camera, oh.
Tapos,
Mas malambot siya pa yung silinyador.
Bida ngayon si Sir Edwin.
ay, yung aircon ko kasi sa BIOS, di ba, mayroong, pag ginanon mo, mayroong sa harapan mo, mayroong sa ilalim.
Kaya nga eh. Sir, kanta ka daw. Carpool pala.
Ngayon, pag sa harapan ko lang, nagmumoy sa likod, kailangan hanggang likod ba pahanginan ko. Halimbawa mo, ulan, tapos siyempre mainit yung temperature sa loob. Pinapawisan eh, nagmumoy sa salamin eh.
Yung mga kaibigan mo na lang yung nakatutok
Ibig
Ibig sabihin,
ng
sabihin,
hindi siya naabot ng lamig doon.
camera.
oh, kailangan paratingin ko hanggang likod.
Hmm.
Ha? Ah, mali pag sitting ko ng aircon. Napawisan siya eh.
Kunin ko mamaya to.